May papakita ko sa inyo ngayon. May booking ako. Nakuha ko to sa Taytay, sa may Muson. Nakalagay dito, Taytay to Marikina dapat to. So, ang nakapin na drop off is Marikina. Pero ang tinawagan ko, <laughs> yung nag-book, pinasuyo lang daw kasi sa kanya. Dito pala to sa may Jansenville, dito sa may Cainta, dito sa may Sierra Valley. Sierra Valley. So, buti na lang, tinawagan ko yung drop off. Clarify ko kung tama ba yung nakapin. Mali daw. Sabi ko, "Marikina po ba to or dito sa Cainta?" Sabi niya, "Dito lang daw to sa Cainta." Kasi, yun nga, nagtataka rin ako kasi pamilyar nga ako sa lugar, Jansenville yung nakalagay dito. Pero nakapin sa Marikina. Tapos, ang delivery fee nito is 151. Pero kung tama yung location nito, kung tama yung nakapin dito, hindi to abot ng ganito eh, 151. Siguro wala pang 100 to eh. Kasi may na-pick up ako from Angono to Taytay. So, 77 lang, around 77 lang yung binayaran. So, ito, napamahal dito yung ano, yung sa drop off, 151. Kasi nga, incorrect yung drop off, yung location. So, yun, naka-regular to. Pero, tinawagan ko kanina, yung sa drop off, clarify ko nga, medyo galit pa. So, yun. Sa mga na customer, sa mga nagbo-book, paki-double check kung tama yung pin, yung nakapin na pick up at saka drop off. Kasi, syempre, abala sa inyo, abala din sa amin to. So, ayun lang. So, nandito na ako sa may Sierra Valley. Papasok na lang ako sa looban kasi sa looban pa to eh. So, yun. Ida-drop off ko lang to. Tapos, uwi na rin ako. Guys.